Alam mo ba kung saan nagsisimula ang isang bagyo? Hindi lang ito basta ulan o hangin. Isa itong galaw ng kalikasan na may sariling ritmo at lakas. Lahat nagsisimula sa init ng araw. Kapag uminit ang tubig dagat ng higit 26.5 degrees Celsius, nagsisimula ang pagsingaw ng tubig. Ang mainit na singaw ay nagiging ulap sa kalangitan. At habang dumarami ang ulap, nagsisimula na ang pagbabago sa himpapawid. Kapag naipon ang moisture, bumababa ang pressure ng hangin. Ang hangin mula sa paligid ay humahabol papunta sa mababang pressure. Habang papalapit, umiinit at tumataas pa lalo ang hangin. Dito nagsisimulang bumuo ng organisadong pag-ikot. Isang mabagal na pag-ikot na magiging bagyo sa tamang sandali. Bago tayo magpatuloy, kung mahilig ka sa mga ganitong uri ng content, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, ang Tambayan ni Lex. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa bago kong videos. Nag-a-upload ako ng mga video ko tuwing Miyerkules at Sabado. Mag-iwan ka na rin ng comment kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang video ko, mga katambay. Dahil sa pag-ikot ng mundo, umiikot din ang hangin. Ang tawag dito, Coriolis effect. Sa hilaga, pakaliwa ang ikot. Sa timog, pakanan. At sa gitna ng pag-ikot, nabubuo ang mata ng bagyo. Isang tahimik na sentro sa loob ng kaguluhan.
Habang umiikot ay lumalakas ito. Ang ulan, hangin at alon ay nagsasanib. Sa loob nito, daan-daang kilometro kada oras ang galaw ng hangin. At bawat bugso nagdadala ng tubig at puwersa. Ito ang lakas ng kalikasan, puro at marahas. Kapag lumapit sa lupa, nawawala ang init ng dagat. Unti-unting humihina ang bagyo. Ngunit nag-iiwan ng pinsalang hindi basta nakakalimutan. Dito natin nakikita ang tunay na epekto ng kalikasan at ang lakas ng tao na kayang harapin ito. Pagkatapos ng unos, sumisikat muli ang araw. Tila nilinis ng kalikasan ang sarili nitong sugat. At muling bumabangon ang tao. Kahit gaano kalakas ang bagyo, mas matatag ang Pilipino. Ang bawat ulan ay paalala ng ating tibay. Ang bagyo ay hindi lamang sakuna, isa rin itong aral ng pagkakaisa. Lahat ng ito ay bahagi ng likas na balanse ng mundo. Sa bawat unos, may panibagong simula.